So hi mga kamaestro, we are now here at DisneySea sa Tokyo, Japan. We are now entering. Nakaka-excite kasi sabi nga, dream country, dream come true. Yes naman. Ito siya, oh, ang laki, ang lawak. Pero andito pa lang ako sa labas. So pasok na tayo, let's go. Mga kamaestro, and now here sa loob. Yes, man. <laughs> Ang ina mo! Ang saya dito! Gaganda nila. Hi! Hello to my YouTube channel! Yeah! Where are you from? Ah, here. We're from the Philippines. You're Japanese, Japanese. Filipinese. <laughs> Ah, we have been there in Korea. Ito na, ang daming tao. Grabe! Grabe. Yes. So, sa ano pa lang tayo, sa labas pa lang tayo. Pero ang ganda na. Nakaka-amaze. Nakakaputa. Sobrang ganda. Grabe, nakaka-amaze. The buildings, the structures. Okay, like this, the landscaping. May mountain there, which is, yun ang sasakyan namin. Kaso ang haba ng pila. So kailangan is meron kayong application ng DisneySea wherein malalaman ninyo kung gaano kahaba kayo mag-aantay. So like this one. So yan yung aking unang gustong sakyan. But I think ngayon hindi na kailangan kasi ang haba ng pila. Lubusan. Ay, pampatay yung inakanta nila. Pampatay yun ah. Tanging yaman na di lubusan. Yo, tingnan mo. Tono, no? Nasimula. <laughs> Alam pala nila yun. Tanging yaman.
Pilipino yun.
Oo nga, ang galing.
<laughs> Oh, sige na It's your chance to to shine here in DisneySea. Yeah.
Grabe, sulit.
Grabe, ang ganda, no?
4 days and 3 nights.
Yes! So nililibot-libot lang natin to mga kamaestro. And ang una sa sasakyan natin ay dito sa tuktok ng bundok. Yun yung sasakyan nga natin na mapila kita, oo. Mapila kita. Ayun, oh. Yun. So we're here. Ang haba ng pila. Kanina pa. 90 minutes ang pila. And nais sa baba. Hanggang baba ang pila. Hanggang baba siya. So, tiyagaan lang talaga ang pila dito sa DisneySea. Pero, worth it naman siya. Yung ito pala yung Koreana na yung mukha Koreana. <laughs> Tapos yung leeg. <laughs> Indonesian. Korean. Yeah! Yeah! Wow! We are here in China! Ah! <laughs> Galing! Ah! Spratly Island! Spratly! Spratly Island! Ah! Go, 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 go! Ah! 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 Wow! ABS-CBN! Ah!
Napakalawak. Sobrang lawak. Gulo mo, oh. Lawak nga. And here. Yes! Ganda. Kinakabahan na si Upline. Kinakabahan na.
In a few moments, we will be taking you to Mr. Hightower's private penthouse on the top floor.
Hightower. Nasa elevator kami. Okay. Kakatakot ito, guys. Bye! Ah, putang ina! Ah! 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 Putang ina! Umiiyak. Rating! Rating! Putang ina! Rating! Wala, umiyak yung bata. Umiyak yung bata. Kasalanan yung lahat ito! Kasalanan yung lahat yun. Nasaan? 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 Isa lang. Aray ko. Mamamatay ako sa ka. <laughs> Si Upline ay namamawis. Grabe ang ano mo.
Taas kasi. Tapos nakita pa natin. <laughs> Tapos bigla kang binaba.
Anong tatanga? So worth it. Talagang ang haba ng pila pero worth it. Sobrang ganda. Ako'y mansuka-suka. Grabe talaga. Napaka-extreme. Punyema.
Hindi kasi ang nakakatakot kasi doon, yung pinakita sa'yo sa taas, di ba?
Oo.
Naka-mindset ka na sa taas ka. Tapos bigla, ay gaganon.
<laughs> Grabe talaga.
Tapos iangat ka pa. Bababa ka ulit.
Kitang-kita yung ano. So that's all for today. Ang ganda. Grabe ang experience dito sa DisneySea. So mga kamaestro, yan. Diyan kami binagsak. Ayun oh, tingnan, nag-play pa.
<laughs> Rinig yung mga sigawan na nasa ano. Grabe ang taas niya, no? Diyan kami galing, tapos binagsak kami. Kakatakot, buwisit. Buwisit eh. Uy, ang gaganda nila, oh, hi. Hi, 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 hi. Hi. Ang gaganda, you're so pretty. Good looking. Okay. So, ang mga ano dito, mga tao dito, magbibideo tayo ng mga Very friendly.
Very friendly.
Mag-hi tayo sa mga naka-costume dito sa DisneySea. Mga Pilipino ay napakaiingay. Kami lang ang maingay din sa Disney. Eh. Kami napagtawa na nawari ng mga ibang lahi din. Ngani. Yung tahimik lang ang sila kita isigawan.
Nila doon, kawawa naman.
<laughs> Sobrang ganda ba? Grabe, ang ganda. Grabe! Sobrang sulit ang Japan. Worth it ang Japan, grabe. Babalik tayo ng Japan. Babalikan natin ang Japan, di ba? Napakasulit talaga. Grabe kasulit. Thank you, DisneySea! Maiwan na kami ng bus. Ayan. Ako na lang ang last. Last. Tara na, tara na, tara na. Naiwan na tayo ng mga kasamahan natin. So thank you very much. Thank you very much for this wonderful experience. Bye!